Sumuko na ang dalawa sa tatlong suspek sa paghabol at pamamaril sa sasakyan ng isang doktor na humantong sa pagkadisgrasya ng biktima. Pinaghahanap naman ang ikatlong suspek na umano'y sangkot sa iba pang robbery murder cases. At nakatutok si Kent Abrigana ng GMA Regional TV 1 Mindanao.
Hawak pa rin ng pulisya matapos sumuko nitong Miyerkules ang dalawa sa tatlong sospek sa pamamaril sa 28 anyos na si Dr. Charmaine Baroquillo. Nagmamaneho ang doktor nitong February 3 nang tugisin ng magkakaangkas na sospek hanggang sa bumangga dahil sa mga tinamong sugat. Nakatakda siyang sumailalim sa operasyon sa Southern Philippines Medical Center. Kaya nagpost ang kanyang ama ng panawagan para ipanalangin ang anak. Ayon sa pulisya, matapos ang krimen, dumiretso sa barangay Poblasyon ang isang sospek. Samantala ang kasama nito, dumiretso sa barangay Pandag, kung saan inamin daw nito sa kanyang pamilya bago ang boluntaryong pagsuko.
Even with the surrender of two persons of interest, hindi pa naka-close ang investigation kung kasi kailangan din nating i-verify kung totoo na sila nga yung may gawa.
Pinapalaliman ng pulisya ang investigasyon, lalo pat minor de edad ang isa sa mga sospek. Ayon sa pulis, robbery ang kanilang tinitingnang motibo sa krimen. Sa ngayon, nagsagawa na ng manhunt operation ng kapulisan sa ikatatlong sospek na umano'y sangkot sa iba't ibang robbery murder cases sa mga kalapit na lungsod.
Nagkaroon tayo ng immediate na pagpupulong with the Philippine Army at Philippine National Police after that pangyayari. Hindi siya pattern. These are still considered as isolated case.
Sa ngayon, nagpapatupad na ng safety and security measures sa lugar ng insidente.
And then nagdagdag na rin tayo ng mga additional solar lights. Ang mga solar lights na hindi gumagana ay we already tried to connect it directly sa power provider, that is the electric cooperative.
Nakatakda naman silang gumawa ng Memorandum of Agreement sa mga probinsya kabilang ang South Cotabato, Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte at North Cotabato para sa karagdagang seguridad. May ibinigay na din assistance ang probinsya sa Maguindanao del Sur sa pamilya ni Dr. Charmaine. Mula sa GMA Regional TV, 1 Mindanao, Kent Abrigana, nakatutok, 24 Oras.